Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating motor, Suzuki Mola. one fifty na yung kanyang makina pero dati siyang one two five. So ngayon, ang gagawin natin, pwede naman to sa kahit na anong uri ng motor. So ang gagawin natin, papalitan natin siya ng ignition switch. Ito yung nabili natin. So nabili natin to one twenty. Kasi ang problema nitong ating ignition switch, kapag sinusi natin, merong part na ayan, wala na siyang hassle, tsaka nabubunot na siya. Ayan, gaya niya, walang busina. Kailangan mong pagtamain talaga maigi. Ayan. So naglulos na yung kanyang susian. Ayan. Yun. Ayan. So yun yung problema niya. Kaya papalitan natin. So binilhan natin siya dati ng pang Mola one two five sadya na six wire. Sabi nung seller, plug and play. Nagawa natin siya ng video, hindi siya plug and play. Kamahal nun, nabili natin siya ng two hundred eighty yata, ganun, three hundred yan. So ngayon, nakita natin to sa Shopee, one twenty lang. So subukan natin i-convert. So ito yung wiring diagram ng ating ignition switch dito sa Mola. Yung red, yan yung power supply, tapos rekta yan sa battery. Yung orange yung sa accessories. Yung blue, hindi ko alam kung ito yung kill switch. Baka yun yung kill switch niya. Tapos ito yung ground niya. Dun sa part na yun. So ito yung dalawa, hindi na natin paggaganahin yung sa emergency light. Ito. Pagka napasobra tayo ng susi, ayan, nagkaka-park light siya. Ayan. So hindi na natin yung paggaganahin. Mahalaga may on and off lang siya. So ito yung ating tatanggalin na natin yung dalawang to. Yan na lang yung magiging connection niya, apa. So lima tong wire natin. Hanapin lang natin dito yung pang kill switch. Hindi na natin gagamitin yung isa. So tara, simulan na natin. So sa pagbabaklas nito, kakalasin lang natin to. Ayan. Para matanggal natin yun. So ito nga pala, check natin yung supply nitong ating ignition switch para malaman natin. Dito tayo gagamit sa ating sasakyan, sa ating Lancer, na kasi naka-open yung battery nito. Madali dito ma-access. Ito, taas ko lang. Ayan mga ka-auto, ito yung negative, ito yung positive terminal. So check natin may power. Ayan, may supply siya pati yung ating ground. So ito yung ating positive.
Rekta to sa battery. So pagka in-on natin yung susi, dapat isa dun sa dalawa magkakaroon ng ilaw ng supply. So tingin ko yung orange. Wait, ayusin ko lang. Ito, i-on natin yung susi. Ayan. So naka-on. Tapat natin dito sa orange. Yung red lalagay natin. Dapat magkailaw siya. Hirap lang talaga mag-video. Ayun, umilaw. Ayan. Umilaw siya mga ka-auto. Ayan. So yung orange na nga, kagaya na kasi pang Suzuki siya, yun yung kanyang accessories. Tapos pagka in-off natin yung susi natin kung mamatay. Ayan. Ayun, namatay. So yun nga yung supply niya. So ito naman mga ka-auto, yung negative natin pagka naka-off siya, tapos tapat natin dun sa kulay black and white. Tingin ko ito yung kill switch niya. Dapat iilaw to. So siya yung magkadikit. Ayan, umilaw. So naka-off yung ating susi. So yun yung kill switch na. Yun yung paggaganahin natin. Hindi na natin gagamitin yung kulay asul. Ayan. So ito mga ka-auto, na-trace na natin. Tatatlong wire yung ating magagamit pala dito. Yung positive, yung orange at negative. Tatatlong wire pala nakakonect dito. So itong dalawa ito sa pipeline. Itong orange na isa na may connection dun sa color blue. Hindi ko alam kung anong para saan yun. Nakala ko yun yung kill switch ng ating ignition switch. As, as if dapat pagka tinap ko ito sa ground, magdidikit siya, mamamatay ang makina. So ngayon, testingin natin.
Maliit na lang ito. Uwi na kami.
Ayan.
Pipi!
So, testingin natin. Pagka binuhay ko yung ilaw, na-signal naman, parehas. Tapos dun sa, sa ating headlight, naka-on din naman. So wala na wala na connection. So chinek din natin yung karga ng ating voltmeter. Ang ating voltmeter, kinabitan natin yung battery. So ayos naman yung charging niya. Mahirap lang mag-video gamit ang isang kamay. Ayan. So ayos naman yung charging niya. So ngayon, tinesting ko. Pinagdikit ko yung orange na to na kulay blue doon. Sa black dapat mamamatay siya. Pero ayan na, hindi siya namamatay. So dito pa rin yung connection niya. Pagka in-off ko, namamatay pa rin. Ayun. So yung tatlong wire na lang na yan, yung ating gagamitin. Ayan. Orange, red at black. Para dito sa ating Ito. So yun din yung connection niya, red, orange at black, pang Suzuki X four. So ngayon, tetesting natin kabit kung gagana muna. Tatap muna pansamantala. So ayan mga ka-auto, naitap na natin yung orange sa orange, red sa red, at saka black dun sa white and black dun sa ating stock na kulay ng ating ignition switch. So testingin natin i-on. Ayan. Tingnan natin kung nagana signal light. Ayan, may supply nga. Testing natin paandarin. May busina. So umandar naman. Ayan, mandar. So testingin natin patayin kung mamamatay. Oh, ayun. So yun na yung connection niya. So ayos na to. Kakabit ko lang to. So hindi ko alam kung para saan yung orange na may white. Baka naman po may nakakaalam sa inyo kung para saan yung connection na yun. Paki-comment nyo naman po sa baba para malaman namin. So wala naman akong nakitang supply dito sa kanya. Kala ko baka sa charging kung ano. Kung papunta C D I, hindi naman. Parang wala mang kasaysayan. Kasi may nagkakarga yung ating battery. Tapos may mga ilaw naman tayo. O baka dun sa regulator. Pero hindi man nag-overcharge yung ating ano, yung ating battery. Sa karga kahit revolution natin, hindi naman nataas yung karga niya. So yun pa rin. So, tinanggal ko na lang. Yan. Obserbahan ko na lang to. Para saan to. So nakakaalam po kung para saan to, paki-comment nyo naman po dyan sa baba. Yan. So kakapit ko lang to, tapos kakabit ko doon. Ito yung pang X four dahil parehas siyang pang Suzuki pa, halos parehas yung kanyang position. So sa ating Mola one two five, ayan. Saktong-sakto siya dito sa bracket. Ayan, parang sinukat. Parehas na parehas. Ayan, tapos yung gagamitin natin takip ay itong sa ating pang Mola kasi metal po ito yung sa plastic eh. Kaya ito yung ating gagamitin. Ayan, ano, saktong-sakto. Ayan mga kauto, tapos na nating ikabit yung ating ignition switch. Ayan, bago na siya. So hindi na siya natatanggal pagka naka-on. Ayan, gumagana na. So swak yung ating pang-export. Parang original. Ayan, testing natin.
Ayan, gumagana na. Yung kanyang busina, ilaw, ayos lahat. Gumagana. Ayan. Gumagana lahat. So, ganun lang magpalit ng ating ignition switch pang Suzuki X four. Pasok dito sa ating Mola. Ayan. So, kung may issue kayong ganito, subukan nyo. Ayan. Salamat.